This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Kapag tumingin ka sa watawat ng isang bansa, ano ang nararamdaman mo? Pagkakaisa, lakas, pagkakakilanlan. Ganoon din ang ating Ama sa Langit para sa isang Sion. Isang lugar ng liwanag, katotohanan at pagkakaisa kung saan ang kanyang mga anak ay magtitipon. Ikaw at ako, tayo ay bahagi ng Sion. Brothers and sisters, this afternoon we're going to study ang tungkol sa kahalagahan ng Sion at ano ba yung Sion sa ating pagkakaintindi bilang isang mga miyembro ng Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw. Ako po ay magbibigay ng insights sa atin para matutunan po natin ang lesson ngayong araw na ito. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, consider po na mag-subscribe para makatanggap po tayo ng mga notifications sa mga bagong videos nating gawa. Dear brothers and sisters, sa ating pag-aralan ngayon ay ang kahalagahan ng Sion at anong Sion. Patuloy po tayo. Ang ating pananampalataya, kabutihan at katapatan ay nagsisilbing sagisag para sa iba na naghahanap ng pag-asa sa magulong mundo. Sa kasaysayan ng mga banal na kasulatan, si Moises ay nagtaas ng tansong ahas bilang sagisag ng pananampalataya. Mga Bilang chapter 21 verses 8 hanggang 9. At sa Bagong Tipan, tinawag tayo ng Panginoong Hesus bilang ilaw ng sanlibutan. Sa Matthew chapter 5 verse 14, ngayon sa gitna ng kaguluhan at kasamaan ng mundo, tayo rin ay tinatawag na maging ilaw at sagisag, upang ang iba ay makakita ng liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng ating pamumuhay. Ako'y nagpapasalamat sa simbahan at sa pamayanang espiritual na nagiging inspirasyon ko para sa akin na maging mas mabuting tao araw-araw. Naniniwala ako na ang Sion ay hindi lamang lugar. Ito ay mga taong may pusong handang maglingkod, magmahal at itaas ang pamantayan ng kabutihan sa mundo.
My dear brothers and sisters, napakaganda ng ating leksyon ngayong hapon na ito. Kung gaano kahalaga yung Sion. Ang Sion ay hindi lamang isang lugar kung saan namumuhay ang mga tao. Ang Sion ay ang mga tao mismo na may busilak na puso, may tapat, may pananampalataya at nagkakaisang damdamin at isipan. Sinabi nga ng Panginoon, if you're not one, you're not mine. Kung hindi tayo isa, hindi tayo sa Kanya. Naalala ko kung bakit mahalaga yung simbahan. Kasi dyan tayo nagtitipon, dyan tayo nag-aaral, dyan tayo nagpa-partake ng sacrament. At ganoon na din, napakahalaga sana na magkaroon ng isang lugar na yung mga miyembro ng simbahan ay nagkakaisa. Patuloy tayong maging faithful sa ating Ama sa Langit. Patuloy tayong sumunod sa mga kautusan ng ating Panginoong Hesukristo. At patuloy nating damhin na ang Zion hindi lamang isang lugar, ito'y sa ating puso. Magsimula tayo sa Zion sa ating loob ng bahay. Yung ating mga anak, tayo. I-build natin yung foundation na yon hanggang yung ating mga anak, lumaki sila at dadalhin nila yung Zion sa puso nila. Maging ilaw sa buong mundo. Isa din na pumasok sa isip ko ngayon, tulad ng ating pinag-aralan, na kung saan pag nakikita nating mali, gumawa tayo ng tama. Kasi hindi kailangan na maging dilim din tayo sa gitna ng kadiliman. Maging ilaw tayo. No? I-brought out natin yung hope. Magbigay tayo ng hope. Pag naririnig tayo mga individual, nagsasabi ng mga negative sa katrabaho natin, sa mga kaibigan natin, ibigay natin yung light. Yun yung light ng pag-asa, light ng pananampalataya, light ng positive na pagkakaintindi at pananaw sa buhay. Yung pagmamahal, ibahagi natin. Maging ilaw tayo. Maging inspirasyon tayo sa iba. Alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit at mahal tayo ng ating Panginoong Hesukristo. Mahal tayo ng ating Ama sa Langit dahil binigay niya ang kanyang anak para sa atin. Ang pangako niya, kapag po tayo patuloy na naging masunurin, magkakaroon tayo ng kapayapaan at pagpapala sa ating buhay. Sabi nga niya sa Filipos chapter 2 verse 15, upang kayo'y maging walang kapintasan at dalisay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang baluktot at likong lahi, na sa kanila'y kayo'y lumiliwanag na parang mga ilaw sa sanlibutan. Tulad po ng sinabi ko, maging ilaw po tayo at maging halimbawa, magandang halimbawa sa iba. Alam ko po na lahat ng ito'y totoo at ito po'y aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.